Hello mga Lods, pag-usapan nga natin mga anti-PBBM, kilala nyo naman sino mga yan, mga naninira mula pa noon na magpasyang tatakbong presidente si BBM, meron nagsasabi walang pinag-aralan, mahina yan, hindi graduate, magnanakaw, gaya ng tatay niyang si President Marcos Sr., hanggang hindi sila nagtagumpay at yun na nga naging presidente na si PBBM, ano naman lumabas na paninira nandaya daw, hindi daw mananalo kung hindi naging VP niya si Sarah, bigla mga hindi nabigyan ng posisyon nagka-issue, kilala nyo naman sino yan, isang loko-loko sa Amerika, meron din hindi mo alam kung babae o lalaki, meron din naman talunan na dati mga solid Marcos, tapos mga nilagay niya sa posisyon na walang ginagawa kaya sabihin natin na nag-resign na lang kahit alam naman na ang iba ay tinanggal, ano nangyari pagkatanggal sa posisyon, kung ano-ano paninira
And if you ask me why I am so confident of the future, I will answer you simply that I have 110 million reasons to start with. Such is my faith in the Filipino. Believe, have hope. The sun also rises like it did today and as it will tomorrow. And as surely as that, we will achieve the country.
Like any SONA, it will be a report to the nation as to what the situation what happened in the last year since the last SONA,
ang ginawa, nakipagsabwatan pa sa mga talunan sa eleksyon, lumabas na naman ang salitang weak leader yan, walang plano, pero ayaw nilang tanggapin na nakapagpagawa ng more than 1M na pabahay, binayaran mga utang ng mga magsasaka, nag-utos na ipamigay na ang karapatan na titulo ng mga magsasak, inangat ang industriya ng enerhiya, tinuloy ang mga importanteng proyekto ng nakalipas na administrasyon at iba pa sa loob lang ng isang taon sa pagkapresidente, pero ano ang sukli paninira pere nandyan na ng minumura, linalay ang pagkatao, pati asawa at pamilya dinamay, lumitaw ang polvoron video, salitang bangag, dumami ang nagmamarunong sa gobyerno, nakailang beses na nagrally sa iba't ibang lugar pero si PBBM parin ang Pangulo hanggang ngayon, at ngayon unti-unti nang lumalabas ang katotohan ng mga peke ang mga paratang sa Pangulo, iisa lang naman agenda nila ito ay para maupo muli sila sa Malacanang pero hindi papayagan ng mayorya ng tao na mapalitan ang Pangulo.
where we are now, what we have managed to do, and where we still have work to do. That is essentially the template that we're going to use. So the things that I mentioned in the first SONA, we will have a look and see ano na nangyari doon sa mga ating mga pinag-usapan nung unang SONA. At sa palagay ko naman, meron naman tayong ipapakita, and that's what the content of the SONA I think will probably be. Document is not a plan, not just a plan, but a commitment to making innovation an indispensable component of our nation's development agenda and a key driver in our vision to achieve a truly smart and innovative Philippines.
Ngayon isang hamon sa mga kontra-gobyerno ni PBBM, bakit hindi nyo kasuhan kung may mga hawak kayong ebidensya, kausapan nyo ang Congress kung talaga gusto nyo mawala sa posisyon, hindi nyo kasi kaya puro hearsay lang mga paratang nyo, or kasuhan nyo sa mga korte kung talagang may mga ninanakaw sa inyo, baka kayo na ang hinihintay ng korte para mapakulong ang mga Marcos, hindi sana maging bayani pa kayo, ang problema wala kayong magagawa dahil wala kayong mga ebidensya, masyado lang kayo naniwala sa mga kilala nyo na hindi lang nabigyan ng posisyon nagwala na, tapos ngayon sila ang tinutugis ng batas dahil maraming ginawang hindi tama, gaya ng Pogo issue e mga kasabwat naman pala mga pinaniniwalan nyo. Kaya pasalamat pere ng iba mabait lang ang Pangulo kaya hindi kayo pinapansin, sabi nga ang pikan ay talo, yun lang mabuhay ang Pilipinas.